Ang part lang ng ating katawan na walang blood supply ay ang ating cornea. Lahat na from head to toe ay may blood supply. So, ano ang koneksyon ng diabetes at ang ating mga blood vessels? Pag may diabetes, tumataas ang blood sugar sa ating dugo at hindi ito nagagamit ng ating mga organs. Pag hindi kontrolado yung diabetes, tumataas ng tumataas at ito ay nagko-cause ng damage sa ating mga blood vessels. Pag mataas yung blood sugar sa loob ng ating blood vessels, pwede itong mag-cause ng inflammation at damage sa lining ng ating mga blood vessels. At dahan-dahan, pwedeng pasukan ito ng mga taba. Ang mataas na blood sugar ay pwede ding mag-react sa mga protina ng ating blood vessels at pwede itong mag-produce ng mga masamang chemicals na nakaka-damage sa ating mga ugat at sa ating mga organs. At nagkakaroon ng mga complications ng diabetes. For example, ang diabetic neuropathy, wherein may damage na sa mga nerves ng ating paa and kamay, which can lead to discomfort, numbness, poor balance, pain, foot ulcers, and risk factor din for amputation. Pangalawa, ang diabetic retinopathy, wherein naapektuhan na ang retina, which is important for vision, kaya maaring lalabo yung mata and it can also lead to blindness. Pangatlo, ang diabetic nephropathy, wherein may problem na sa maliliit na ugat na nagsusupply ng ating kidneys at dahan-dahan dahil dito nasisira ang ating kidneys. Important na habang maaga pa at wala pang komplikasyon ng diabetes, makontrol natin ang ating blood sugar. Important din na controlled ang hypertension kung meron at controlled yung mga cholesterol problems. And please lang, avoid smoking.